Isang barangay captain sa Batangas patay sa pamamaril habang isang lolo naman sa Bulacan nalunod sa isang palaisdaan. Nagbabalik si Bien Manalo.
Patay sa pamamaril ng dalawang hindi pa nakikilalang salarin ang kapitan ng Barangay Poblacion Zone ten sa Taal, Batangas. Kinilala ang biktima na si Erasmo Divino Hernandez. Ayon sa ulat ng Taal Municipal Police Station, nakaupo ang biktima sa harapan ng barangay hall ng pagbabarili ng mga sospek. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero idineklara ring dead on arrival. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa motibo sa krimen. Nasawi ang isang pitumpu't apat na taong gulang na matanda matapos malunod sa isang palaisdaan sa Obando, Bulacan. Batay sa pahayag ng kaanak, September three ng hapon, unang naiulat na nahulog sa nasabing palaisdaan ang matanda pero agad naman itong naiahon. Pagsapit ng madaling araw, muling nawala ang matanda mula sa tinutuluyan nitong kubo. Dahil dito, nagpasya ng sumisid ang pamangkin nito sa palaisdaan hanggang sa makitang wala ng buhay ang matanda na nakakapit pa umano sa isang kawayan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.